Tinulungan ko na nga pala sila Yobo sa pagtatabon nitong abono.
Kanina
Kanina pa kasi ako nakaupo at nakatunganga, buti na lang naisipan kong tumulong.
kawit
Kawit na nga pala ang ginamit ko dito kasi wala kasi akong gamit ng kagaya kay Yubo.
maganda
Maganda rin gumawa kasi hindi rin matindi ang sikat ng araw.
buti
Buti na lang madali lang gawin ito kaya kinarir ko na talaga.
kahit
Mabagal akong gumawa at least may nagagawa kaysa wala talaga.
ganito
Ganito lang naman kalawak ang pinagtamnan nila ng repolyo. Buti na nga lang at nagtag-araw na, noong kasing itinanim ito ay talaga namang tag-ulan at kahirap naman tumubo nitong ating mga repolyo.
buti
Love kasi talaga ng repolyo ang araw kaya kailangan talaga masikatan sila ng araw halos buong maghapon.
yo
Nakailang lata talaga ng itinanim na repolyo sila Yubo kasi nung nagtag-ulan talaga ay nahirapan talagang tumubo ang mga repolyo.
pon
Kasi sabi ko nga kanina, repolyo loves the sun talaga. Kung tutuusin, halos lahat naman talaga ng pananim ay gustong-gusto ang araw.
ga
Alam niyo ba ang photosynthesis? Wow, science. Sa madaling salita, green plants and other organisms use sunlight to grow. O diba, English yun. Habang ako ngayon nagpapahinga, nakakita nga pala ako ng maraming ibon na nagliliparan sa kalawakan. Wow, kalawakan. Charis, kalangitan yun, wala tayo sa outside world. Sa summer nga pala ang tawag dito sa mga ibong nagliliparan na ito ay balinsasayaw.
world.
Ano ba ang tawag nito sa inyo? Hindi ko malaan eh. Hindi nga pala gaanong kita ang mga ibon na ito kasi maliliit lang sila. Naaalala ko tuloy nung kami bata pa, mahilig kami tumambay doon sa gilid ng palayan at marami talagang mga ibon na kagaya nito ang aming nakikita.
Ta
Minsan nga, sinasabayan pa namin yun sa pagpapalipad ng saranggola. Dati marunong talaga akong gumawa ng saranggola pero ngayon hindi ko na talaga alam. Maya-maya nga pala ay may nakita akong isang klase ng fern. Nakalimutan ko talaga ang pangalan nito sa Samar pero ang alam ko, dinidecorate to kasama ang mga flowers doon sa stage. Dati naman kasi ay hindi talaga uso ang mga plastic na decorations, puro talaga totoo at original. Mas lalong maganda naman talaga itong tingnan lalo na pagkasama ang mga flowers, akala mo'y bouquet. Tinutusok nga lang ito sa katawan ng saging kasama ang mga bulaklak.
may
May napanood nga ako dati na kinakain nila ang ganyang klase ng halaman pero sa amin hindi talaga kasi sabi nila nakakalason daw.
maya
Maya-maya nga pala ay binunot ko ang mga damo na nakapaligid dito sa ating maliit na repolyo. Kung may nakikita po kayong asin, nagkakamali po kayo, yan po ay abono at hindi po asin. Hindi ko naman talaga hilig na magbunot ng damo kaso for the content, uy hindi.
hindi
Meron lang talaga pagkakataon na sinisipag ako at may pagkakataon naman talaga na tinatamad ako. Dito sa bundok, hindi talaga bagay ang tatamad-tamad kasi pag tatamad-tamad ka ay talaga namang hindi ka bagay dito, bes. Buti na lang may severe ako ang masipag kong asawa, masipag kapag tulog, charis. Pero hindi talaga ako naniniwala sa sinasabi nila na kapag nasa probinsya ka ay mahirap ka, ay hindi po totoo yun. Samahan mo lang ng sipag at tiyaga at pananalig sa Diyos ay talaga namang hindi ka magugutom. At nang sumikat na nga uli si Haring Araw ay pinatigil na ako ni Yubo. Baka daw kasi ako mahimatay, mahirapan pa siyang magbuhat, charis. O di ba mga chinggo, mahal na mahal ako niyan pag nasa mood. Ma-appreciate mo talaga ang pagpapagod ng asawa mo kapag sumasama ka sa mga ginagawa niya.
Mahirap
Mahirap talaga ang maging isang farmers kaso wala talagang choice kasi kapag walang farmers, walang kakainin ng madlang people. Yun talaga ang sinasabi nilang hindi talaga pwede magkapantay-pantay ng estado sa buhay ang tao.
yun
Dahil kung lahat tayo ay mayaman at walang mahirap, sino na lang ang gagawa ng mga gawaing bukid, o 'di Dahil kung tutuusin, dapat talagang i-appreciate ng mga mayayaman ang mga mahihirap dahil mahihirap talaga ang gumagawa ng mga mahihirap na gawain na hindi kayang gawin ng mga mayayaman.
dahil
Kaya para sa lahat ng mga batang lumaking may golden spoon sa bibig ay talaga namang napakaswerte nyo po.
Man.
Dahil hindi nyo naranasan ang walang pangkain at walang pambili. Hindi ko naman po sinasabi na lahat ng mayaman ay hindi kayang appreciate ang mga ginagawa nating mga mahihirap.
Hindi. Dahil
Dahil marami pa rin namang mayayaman ang kayang makisalamuha at kayang makipagsabayan sa mga mahihirap.
lahat
Lahat naman tayo deserve magkaroon ng magandang buhay kaya sipag at tiyaga lang ang katapat dyan. At higit sa lahat, huwag kang mawawala ng pananalig sa Diyos dahil kung wala siya, hindi hindi mo talaga mararating ang gusto mong marating sa buhay. By the way, makabalik na nga pala dito sa aking binibideo.
by
Si Yubo nga pala dito ang nagtatabon at si Ikil naman ang naggagamas. Dahil si Ikil lang naman ang naatasang mag-aaraw sa paggagamas ngayon.
dahil hindi
Hindi nyo man naitatanong, itong aming lugar na pinagtatamnan ay mismong Mount Banahaw. Ang Mount Banahaw ay isang inactive volcano. Meron lang naman tong masagana at matabang lupa na pwedeng-pwedeng pagtamnan. Itong probinsya nga pala namin ay pwede nyong ihalin tulad sa Tagaytay or Baguio.
itong
Sa taas ng lugar at sa dami ng puno dito ay talaga namang napakalamig dito.
sa actually
Actually, maraming ang turista ang pumapasyal sa lugar naming ito. Mga chinggo, hindi lang siya basta-basta turista kasi pati artista pumupunta talaga dito para mag-relax.
to
Kung mahilig talaga kayo sa nature ay talaga namang subukan yung pasyalan dito yung aming lugar. Dito nga pala sa part na ito ay gumawa talaga ako ng challenge na trending na trending talaga sa Facebook. Meron lang naman itong higit 500 views habang ine-edit ko itong video. At dahil wala nga akong magawa at busy naman si Yubo ay sinubukan ko nga itong challenge na ito.
at
Todo tingin nga sa akin si Yubo dyan kung ano daw ang ginagawa ko.
ko
Akala nga dito ni Yubo ay nababaliw ako. Oy, hindi pa naman. Sa sobrang sipag talaga ng asawa ko, hindi man lang mainda-inda ang init ng araw. Wala pa nga ang jacket at sombrero yan ha. Meron din namang mga pagkakataon na si Yubo ay may sombrero at saka may jacket. Pero this time hindi talaga siya nagsuot kasi hapon na naman talaga. Kasi iba naman talaga ang init sa umaga at saka init sa hapon.
kasi
Sa mga sandaling ito ay tinutok ko muna kay Yubo ang camera.
sa
May gagawin lang naman ako na nagpabalik sa aking kabataan.
may
Ano kaya yun? Hindi ko na kinunan ng video pero ako talaga dito ay nangunguha ng bayabas.
hindi
Nagustuhan ko kasi ang lasa ng bayabas dito kasi meron itong suka at saka asukal, ha?
what
What I mean is manamis-tamis at maasim, yun yun. Kung iyo lang talagang titingnan, kala mo'y pagkadali-dali lang naman talaga ng ginagawa ni Yubo.
kung
Pero mas madali talagang gamitin yung ginagamit ni Yubo kaysa sa kawit ko kanina.
pero
Pero bago matapos ang video na to ay nais ko lang magpasalamat sa mga taong sumusuporta, nag-share, nagko-comment at saka nagla-like sa aking mga videos.
pero
Pwede nyo rin po akong i-follow sa aking iba pang mga social media accounts. Thank you so much for watching. God bless.